Tara, samahan nyo kami at kami ay kakain sa labas. Nagbiyahe pa nga kami. Actually, malapit lang to. Ilang minuto lang ang takbo ng aming sports car dito. Ayan, at nandito na kami. Hayaan nyo mga lodi na ikwento ko sa inyo kung bakit naman napadpad kami dito. Actually, itong lugar na ito, dito kami palagi namamasyal, tumatakbo ang aming prinsesa sa tuwing hapon. Dahil ito ang kalsadang ito, bagong gawa ito. Wala pa masyadong may nadaan na mga malalaking sasakyan. Kaya ang daming mga nakatambay dito. At ito naman sila ni ate, naisipan nila na magtinda dito ng barbecue. Kaya sabi ko sa misis ko, pagdating na pagdating niya ng bahay galing trabaho, sabi ko wag ka na magbihis. Punta tayo doon sa pinapasyalan natin na kung saan ang tawag ng prinsesa namin dito ay Island Park. Kaya sabi ko magbaon ako ng kanin kasi gusto ko kumain doon. Masarap kasi dito kumain mga lodi. As you can see, napakaganda ng ambience dito. At the same time, napakaganda ng view. Kasi feeling ko nasa probinsya talaga ako. Kasi hindi nagkakalayo ang itsurang ito sa lugar na kung saan ako lumaki. Kaya hindi na ako nagpakimi-kimi. Kumain na ako. Nilantakan ko na ng bonggang-bongga. Iwan ko ba kasi ako'y sobrang takam sa kanilang chicken feet. At the same time, ang kanilang isaw-isaw. At si baby, para may makain din siya, nagpaluto din kami ng hotdog niya. Ayan, nakikisawsaw nga siya sa amin dahil naman naiinganyo siya kumain. Ayan mga lodi, oh, nawawala siya sa video dahil naglalaro siya at the same time kumakain siya. Alam niyo ba mga lodi, sa lugar na ito ay napaka-presko ng hangin. Dito kami palagi tuwing hapon, nandito kami. Ang sarap talaga dito mga lodi, ganado talaga ako kumain dito. Kasi sino ba naman hindi gaganahan pag ganito ang view ng kinakainan mo. O di ba, feeling ko tuloy na sa tabing ilog ako. At hindi ko na nga talaga mapigil ang sarili ko. Tinungga ko na ang suka dyan mga lodi. Ang sarap naman kasi ng pagkatimpla niya. Kaya ayan, pati si Missus tinungga na. Aminin niyo mga lodi na ang nagpapasarap sa mga isaw-isaw o ano pa mang barbecue na ating binibili o kinakain ay ang kanyang sauce. Pag hindi masarap ang kanyang suka, aminin nyo man o hindi, hindi masarap ang barbecue na ating kinakain. Tama ba mga lodi? Kaya ako, napakapihikan ko talaga pagdating sa kanyang sauce o sa kanyang sausawan. Pag hindi ko type talaga ang isang sausawan, hindi ko type talaga ang kanyang suka, never na ako bibili muli sa iyo. Yes, totoo yan mga lodi. Parang hindi worth it kasi ang kinakain natin pag hindi masarap ang kanyang sausawan. Di ba mga lodi, relate ba kayo? At kung napapansin ninyo mga lodi, ang mga buto-buto dyan ay tinatapon ko sa tabi ko kasi may mga aso dyan na lumapit sa amin. Actually, mga mababait naman sila. Kaya instead na magkalat ako dito, binigay ko na lang sa kanila ang mga buto-buto. O di ba, nakatulong pa ako sa kanila, kawawa naman. At kung napapansin nyo rin mga lodi, iniikot-ikot ko rin yan dyan at pinalipat-lipat ang aking kamera para makita nyo talaga na kung gaano kaganda ang view ng aking likuran. Not literally na ang likuran ko mga lodi ha, kasi sangkalan yan.
Tingnan nyo naman kung gaano kaganda ang view sa aking likuran. Bakit ko nga ba paulit-ulit to sinasabi sa inyo mga lodi? Kasi hanggang ngayon hindi pa rin ako makamove on kung gaano kaganda ang view dito mga lodi. Kung baga parang virgin forest siya. At ito na mga lodi, hindi ko nga napansin na ubos na pala ang kanin na aking kinakain. Sus ko, sa sarap at sa takam ko, hindi ko na namalayan, ubos na pala. Gusto ko pa sanang kumain pero wala na. Alangan naman na uuwi pa ako ng bahay, although na medyo malapit lang to sa amin, pero sabi ko wag na, mag-second batch na lang ako ulit sa bahay. Actually, itong lugar na ito, malapit lang to sa amin mga lodi. Pag sumakay ka ng sports car, three minutes lang ang takbo mo. Pero kung lalakarin mo lang ito magmula sa bahay namin, ay umaabot ka rin ng ten minutes. Malapit lang siya. Dahil takip silim ng mga lodi, uuwi na kami. Tinawag ko na aking mag-ina kasi naglakwatsa pa sila. Sabi ko, tara na, uwi na tayo. Paano yan? Hanggang dito na lang muna mga lodi dahil nagbibiyahe na kami. Paalam!